Po yung store nagtapon. Ay, binuksan. Bakit nila binubuksan nito? Ay, nagmelt na po yung ice cream mga ka-friendships. Hindi na pwede. Ito naman, ay, nag-melt. Ayan po. Tingnan po natin yung expiration date. So, titingnan natin mamaya ito sa bahay. Ayan po. Ooh, may eggs dito. Expiration date po is June 1st pa. Kukunin po natin yan, friendships. Ayan. May grapes dito. Nakuha natin. Ang daming lettuce dito. Ayan po mga ka-friendship. So, ano dito? Ay, hindi na maganda yung grapes. Ayan. May strawberry dito. Ayan po. Kunin natin yung strawberry. Hindi na maganda yung grapes. So, lulusob po ako dito. Ang daming ano po dito. Oops. Ano kaya ito? Uy, salmon. Okay pa to. Ano ba yung expiration date nito? Walang nakalagay dito na best buy. Pero kukunin po natin to. Ayan. So, may nakuha tayo ditong April 20th. Anong date na ngayon? Kunin natin yung iba. Ay.
So, ayan po mga ka-friendships. Ito naman. Yung meat hindi na okay. May mga apples dito, oh. Ayan. May banana. Kukunin natin to. Ayan po. Yung iba hindi na siya okay. Sayang yung ano, oh, yung meat. Hindi na siya okay mga ka-friendship. Yung mga banana naman na ano na, bulok na. Lata na po siya mga ka-friendships. Pero yung orange kukunin natin. Ayan po. <clears throat> Mahangin, medyo mahangin po ngayon tonight. So, ayan. May peppers tayong nakuha dito. Kunin natin. Ayan. May ano pa dito. May smoked salmon pa dito. At saka mga friendship, okay pa siya talaga kasi naka-sealed po. So, kunin natin yan. Na ano na yung iba kasi. Ayan. Pwede pa natin to i-ano. Pamimigay natin to. Ayan. Ibang apple. Eh, hindi na maganda yung apple.
Ayan po. Kunin natin. Ano, lagay natin dito. Ayan. So, may laman po pero hindi ko na po kukunin yung iba kasi parang ano na kasi, parang kahapon pa ata tong tapon. Yung iba po. Yung blackberries po, may mga molds na po siya. Ayan, kung nakikita nyo mga ka-friendship, oh, may molds na po siya. Sayang kasi hindi ako nakapunta dito kahapon. So, okay po mga ka-friendship, ako'y aalis na po dito. Aalis na po ako dito mga ka-friendships. Ito try ko pong pupunta sa kabilang ano, sa kabilang dumpster. Ayan. So, ito lang po yung nakuha natin tonight. Ito lang po yung nakuha natin tonight mga ka-friendships. May dalawang eggs tayo dito. Tapos ito, may strawberry. So, ayan, may mga salmon tayong nakuha. Ayan po. Grapes, banana, at saka oranges. So, ayan lang po. Ito lang po nakuha natin tonight. So, alis na po ako dito mga ka-friendship. And I will see you guys in my next dive. Bye! Sobrang lamig po. Mahangin po siya mga ka-friendship. So, ayan, may nakita po akong tao doon. So, kukunin na po natin ito right away. Ilagay lang na muna natin dito. Baka puntahan ako. Nakita po ako ng sasakyan dito. Sobrang hangin po. Sobrang mahangin po siya. Mga ka-friendship, kukunin natin to. Ay nako. Palingon-lingon ako. Baka balikan ako mga ka-friendship. So ayan. Sana hindi naman ako balikan. Ayan po. So kukunin ko po ito. Ayan. Kukunin ko po ito mga ka... Ayan po.
Ayan, kukunin natin. Oh, cooler. Natin to ka-friendships. Ang sayang. Sayang kung hindi natin makukuha. Ayan, balikan natin yung isa dito. Kasi may ano dito nakita ko. May mystery box. May mystery box tayong nakita. So, titingnan natin yung laman. Wala pong laman. Ito naman. Hindi ko alam. Ay, pinyata siya oh, pag may nagbe-birthday. Kunin natin yan. Ayan po. Woo! What's this? Aray ko po. Aray ko. May ano dito oh. May bed sheets dito. Ayan. At saka yung ano niya, pillow. Kukunin natin. Ayan po. Kunin natin to. At saka ito. Ayan po. Mahangin po siya mga ka-friendship. Tinitingnan ko sa, baka makita ako. Tumitingin po ako sa likuran. Kunin natin to. Ayan. At saka itong nasa likod po mga ka-friendship. Hala. Ano naman ito? Kukunin po natin yan. Hindi ko alam ano pong laman nito.
Agoy. Hindi na maganda. Ito the other day po. Pumunta, hindi ko siya nakita. Sus, Ginoo ko, kasayang. Hindi na po okay, oh. Very, very smooth. Ay, ano na po siya. Ay, sira na. Pero yung isa magagamit pa po. Kunin natin yung isa. Yung isa magagamit pa. Kunin po natin. Kasi hindi pa sira yung isa. Ay, Diyos ko. Yan, yung iba sira na. Ayan, kunin natin yun. Kunin natin isa lang. Ayan po mga ka-friendships. So, ayan po. Lalagay lang muna natin dito. Ito lang po ang tapon. Kahapon, the other day. Ito pa rin na yung tapon the other day. Kasi pumunta po ako dito the other day. So, ayan. Alright mga ka-friendship, I'll see you guys when I get home. Bye!
So, ayan po mga ka-friendship, kararating ko lang po ng bahay galing sa basura. So, tonight, ito lang po yung nakuha natin. Hindi siya madami kasi kahapon po, nagtapon po sila ng marami. Kaya lang, yesterday, hindi po ako namamasura. Hindi po ako namasura kahapon kasi napagod po ako sa work. Natulog po ako ng natulog po ako ng early last night po mga ka-friendship. So, kailangan talaga yung katawan ko na magpahinga at makakuha ng maraming tulog kasi nga lately, wala po akong masyadong tulog kasi nga nag-i-stay up late ako sa gabi kasi sa pamamasura ko po. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na po mga ka-friendships kung ito lang po yung nakuha ko tonight. So, dito po may nakuha po akong smoked salmon. So, ano po siya? 6. Pero wala pong nakalagay dito na ano po. Wala pong nakalagay dito na Best Buy. Ayan po, wala po siyang date.
So, pero kung titingnan nyo po, i-ano ko po ha. Kung titingnan po dito, nakasale talaga siya ng ano, oh, maganda as in, oh, tingnan nyo naman. May nakalagay dito na lot lang, lot numbers. Pero wala pong nakalagay na ano, best buy. So, ayan po mga ka-friendship, masarap to eh. Prituhin. Ayan. So, ito po. And then, may nakuha tayong grapes dito. Marami pong grapes, tapon nila. Pero ito po maganda at well, hindi pa nabubulok. Yung iba po talagang hindi ko na maisip pa mga ka-friendship. So, sana wag yung iba <laughs> wag magsabi na ano na kukunin ko kasi sayang. Oo, sayang talaga mga ka-friendship. Kaya lang hindi ko na talaga maisisave kasi hindi na po siya makakain yung ibang grapes kasi latang-lata na talaga siya mga ka-friendships. So dito po may nakuha tayong ano peppers, mga malalaki siya oh, ang gaganda pa. So may tatlong oranges tayo ditong nakuha. Tapos yung banana, maraming banana po mga ka-friendships. Kaya lang ano siya, yung iba hindi na ano, hindi fresh. Lata na din. So ayan, so may nakuha tayong strawberry dito. Tapos mga ano, parang dip sauce ata. Yan, ito oh. May pineapple poblano. Ayan, parang ano mo to eh, i-dip mo ito sa mga chips. Ayan. May chipotle dito. At saka ayan, oh. Tapos dito naman, ayan, parang drinks siya sa mga bata. Ayan po. At saka may nakuha po tayong ano, may nakuha po tayong magagandang eggs dito. Dalawang trays yung nakuha ko. Yan, dalawang tray yung nakuha ko na ano, eggs. So, ayan po, sa kabilang ano naman, sa kabilang dumpster, ito po yung nakuha ko. Remember po mga ka-friendship, the other night nung nagpunta ako doon na may nakuha akong mga ano plastic container. Kung naalala nyo po, may video po ako doon na inopen ko po yung ano, isang box doon na may laman at saka ito po yung laman, kulay blue. So color po, oh, nakuha ko dalawa. Ang gaganda po mga ka-friendships. Sus, Ginoo ko. Ayan po, oh. Jackpot ako dito. Ito yung jackpot ko. Sus, ang gaganda pa, oh. Tapos tinatapon.
Ayan, tapos dito, yung ano, yan, nakuha ko po. Pero ito lang po, isa lang nakuha ko. Malaki po siya mga ka-friendships. Ito yung malaki, yung isa parang yung last na nakuha ko before, medium size po. Ito is malaki. Ano, so, isa lang po ang nakuha ko kasi yung iba po, sira na po siya mga ka-friendship. Although, okay pa yung dito, pwede pang mapaglagyan ng mga kahit ano. Pero yung sa gilid po kasi may mga cracks na siya. Ayan po. Tapos may nakuha tayo ditong pinyata for like magbe-birthday, yung mga batang magbe-birthday, lagyan po ng mga candies sa ano, sa loob. Ayan po mga ka-friendships. So, tapos may nakuha din tayo ditong ano, bed sheets. Ayan. Bed sheets. Kaya lang parang basa siya kasi nga kahapon din umuulan siya mga ka-friendships. Umulan po siya kahapon umaga. I think all day po nag-umulan kahapon. Tapos ito, mga ano, pillows nakuha natin. So, ayan lang po mga ka-friendships. Ito lang yung nakuha natin tonight <laughs> sa basura. Pero dito po ako sa cooler ang ano ko, o jackpot. Ipapadala ko po ito sa Pinas, sa family ko. Ayan, lagyan ko yan dyan ng mga goodies <laughs> para hindi siya mag-ano pag ilagay ko sa ano, sa boxes. So, ayan po. So, pwedeng pwede po ito pag like nagpipiknik or naglalagay po kayo dito ng mga soft drinks. Tapos inaano, pinapaginaw yung mga soft drinks po. So, pwede po ito. At saka pwede po itong lagyan kung kahit ano mga pagkain. Ayan po. So, ayan lang po mga ka-friendship. Ako'y magliligpit na dito. And, so, bukas po, titingnan ko po kung makapagpamamasura ako tomorrow. Kasi it's Sunday. Kailangan kong mag-rest day. At saka maglaba. Yan, dami pa akong labahin. Hindi pa ako <laughs> tapos po. So, ayan po mga ka-friendship. Ako'y magliligpit na dito. Magpapaalam na po ako. So, alright. Sa hindi pa po nag-likes, paki-likes naman ito po yung ano ko, yung video ko. Paki-likes po. And then, sa hindi pa po nag-subscribe, please subscribe to my channel, Lowela's Hope for the Hopeless. And don't forget to hit the notification bell para updated po tayo sa lahat ng mga new uploads video ko po. Ayan mga ka-friendship, mag-iingat po kayo dyan sa Pilipinas. And Take care. Yeah, mag-iingat. Take care. I always say that. <laughs> Pasensya na po. And okay, so ingat, ingat, ingat po kayo. I love you guys. And I'll see you guys in my next live. Bye-bye. And God bless.